So, hello guys. So bagong-bagong balita, fresh na fresh, sariwang sariwa. Digong at Baste dumayo sa Tacloban, todo kantsaw sa mga Leyteño. Na Basa, Kapitulo 2, Pakong di Uno. Dumayo sa Tacloban City, Leyte, ngayong linggo, Hunyo at 30, ang mag-amang dating Pangulong Rodrigo Duterte at Davao City Mayor Baste Duterte at ilan nilang kasama, pero halip na makuha ang suporta, sinalubong sila ng kantyawan mula sa mga taga-suporta ni House Speaker Martin Romualdez. Aroy! Napakasaklap naman yan! No, mainit ang pagtanggap ng mga taga-Leyte. Kantyawan. Mula yan sa supporter ni House Speaker Martin Romualdez. Ano na? Paano kayo makakapagpa-people power niyan kung may mga ganyang eksena? Ano? Pag sinabi kasing people power, eh power ng taong bayan. So ngayon, paano kayo makakakuha ng power ng taong bayan kung may mga anti-Duterte pala sa Leyte? So panoorin natin yung mga video at baka sabihin nyo na naman fake news yan, walang video. Sasabihin nyo, latagan ng reliable source. So ito, roll VTR! Ano yan? Olo. Ano na, mga DDS? Oh, paano ba yan? Ha? Nasaan na yung vlogger na taga Leyte? Nasaan na yung vlogger na taga Tacloban? Mismong taga ron ka, mismong taga inyo, eh hindi pumapabor sa mga dutae. So ano ngayon? So nabitin ka ba? So ito pa. So ayan pa oh. Oh, di ba? Ano na? So ayan ha, mga DDS. Alam nyo na kung saan pupulutin. Na. Kaya huwag kayong maglakas-lakasan ng loob. No, huwag niyong kasantuhin. At saka napansin ko dun sa rally nyo ha, dun sa Hong Kong. Ano, talagang isinabay nyo pa sa misa ay ano, para nga naman magmukhang marami. Pananampalataya sa Diyos at pananampalataya kay Duterte. Pagbukor nyo, huwag niyong pagsamahin. So ayan, siguro naman, eh, malinaw na sa inyo na ang Tacloban, Leyte, eh hindi para sa mga Duterte. So ngayon, paano kayo makakapagpa-people power? Na, so isang patunay na yan. At isang kahihiyan na wala ng Duterte.
sa Leyte o Tacloban. Kaya lang siya dinala dito sa Luzon because of Imee Marcos. At pinangakuan ni Duterte ang taong bayan nang ipapalibing si FEM sa libingan ng mga bayani at ipagpapatuloy ang mga proyekto nito. Kaya nanalo si Duterte. Na, kaya huwag niyo sasabihin na nanalo ang presidente ngayon because of Sara Duterte. Hindi mangyayari yun. Hindi po kilala dito sa Luzon. No, kilala po dito ang mga Duterte sa mga gurgur. Ganon. Pero yung sasabihin yung nakilala ang Duterte at kilala, hindi. Fake news yun. Na, ayan ngayon, mamroblema kayo kung paano kayo makakapag-people power. Baka lumabas niya, kili-kili power! <laughs> Nya!